Nung tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko, parang nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Ma'am Karen, sorry pero nahihiya po ako. Ako po, nag-aral po ako ng tutorial, homeschooling.
Sa totoo naman, walang nakakahiya kung hindi ka nakapag-aral. For real ha, walang nakakahiya kung hindi ka nakapag-aral. If you have a valid reason na hindi ka nakapag-aral, walang masama sa hindi nakapag-aral. Mas masama pa nga yung nakapag-aral ka ng sobrang mataas na degree tapos ginagamit mo sa masama. So again, walang problema. Kahit na wala ka sa public school or sa formal school, nag-homeschooling ka naman. Pero ang masama, yung hindi mo na kayang ikwento yung buhay mo, <laughs> nakalimutan mo na lahat, yung hindi mo halos maikwento kung ano yung buhay na pinagdaanan mo. Napapansin ko lang sa comment section, sobrang daming haters sa Chinese. Hindi naman bago sa atin na magkaroon ng alkalde or mayor na Chinese, di ba? Pero ang kaibahan, yung mga Chinese na nagiging mayor natin, yung mga common, is lumaki dito talaga sa Pilipinas. Oo, meron talaga silang record kung saan sila nag-aral, kung paano nagsimula yung kanilang career. Hindi katulad sa isang to na kung hindi na imbestigahan, hindi natin malalaman na wala pala tong data. <laughs> Bigla na lang sumulpot. And meron pang isang video na papanood ko sa inyo na hindi ko alam kung totoo ba ito, pero I think totoo talaga. Eh, ang galing mag-Chinese naman pala nito ni Madam. Tapos sabi niya na yung kanyang mother tongue is Tagalog or Pilipino. Ay nako, grabe. Niloloko mo yung bansang Pilipinas. Naglulukuhan na kami kapwa Pilipino, sasama pa kayo sa panluloko sa amin. <laughs> Okay, sige, play natin.
Ano, dahil kahit anong pilit sa kanya, dahil ang mother tongue niya ay Tagalog.
Sir, bakit hindi raw mahanap yung birth certificate ng parents? Ng nanay in particular?
Hindi, yun na yung
Okay.
A few moments later.
在新春到来之际，向友好城市运城人民欢迎们新年快乐！
Wala akong maintindihan.
In fact, isa lang po akong citizenship. Ako po ay isang Filipino.
Parang naka-workshop rin to sana ba?
Marami pa po nabalitaan, i-deport daw po ako.
<laughs>
Ang Cairo.
Galing mag-acting.
Yung sarili ko ina, iniwanan ako. Ngayon, yung sarili ko bang bansa, tatalikuran ako.
<laughs>
I-deport po ako, saan po kayo i-deport? Malaysia?
Matalino talaga to.
China? Singapore? Isa lang po ang passport ko po. Ako po ay isang
Hirap lang siya magtagalog pero matalinong matalino to.